Itong isang pedestrian underpass dito guys, oh. Tingnan natin sa loob. Maganda dito eh. May fountain din sila dito, oh. Yan. Yan sa baba. Maganda dyan sa baba. Tingnan natin na baba tayo. May fountain ang ano nila dito, oh. Yan. May fountain yung underpass nila. Yan guys, oh. Underpass yan ha. Dito yung tatawiran papunta sa kabilang kalsada. Ayun. Maganda yung ano nila dito. Yan yung gilid, oh. Painting sa gilid ng underpass nila. Kaya tayo, balik tayo doon sa may tabing dagat. Ganda, oh. Yan, may namimingwit dito si Kabayan, tinuturuan yung ibang lahi. Gusto rin mamingwit, hindi marunong eh. Yan yung bingwit niya, ay yung ano niya, oh. Pamingwit niya, oh, naka standby na. Wala pong nahuli. Yan si Kabayan yan nakaitim. Sa kanya yung scooter, oh, tsaka yung pamingwit. Yan.
Hinihintay ko kung may mahuli, wala pa eh.
Short bar top. Is it correct?
Bago lang din siya dito, wala pang mga 30 minutes.
Welcome. So when you cast it, I'll show you how to cast it.
Ayan.
How are you, bro?
Tingnan natin kung mahuli si kabayan ngayon.
Can you make one this one?
Yeah.
We want to make one small short when we are.
Oh, you mean like throwing?
No, no, no. We don't throw. Only touching me and her, and then one shot.
Yeah, okay. You want me to move this out of the way?
Yeah, thank you so much.
Gusto niya masubukan daw.
Problem.
Ito yung babae, gusto niyang masubukan paano magtapon. Tingnan natin. Tingnan natin kung anong gagawin ni ate.
And then order one of these. That's very good.
Sila, tinuturuan pa nila oh.
Oh, it's the summer, so this is the way you have bait, no? Bait. This is bait fishing. Now I'm going to do casting. You know casting? You see people throwing. Yeah.
Tingnan natin kung anong gagawin niya.
I do both at the same time.
Yan, nag-ayos pa sila dyan sa likod.
Yeah. You guys? You're still young, so it's still okay.
So we just want to have one small film. Just put at a corner. Then we move slowly.
You will enjoy it. And everyone enjoys it. No problem. So you bring it up more because it's already very,
No, no, just up, then water also like smaller.
Gusto nilang masubukan daw.
very long. So you can now bring it here.
1 minute.
This metal here.
Yan si kabayan, oh, tinuturuan yung dalawa.
Okay, wait. Stop, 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 stop. Listen. You put your, it's like a gun, okay? Put your finger here. Are you left-handed or right-handed?
It's like a gun daw.
But you read it on the left. You okay? Okay, same like me. Like that, and you have to this is the bail. This the bail. When you throw, you release this like a gun. Try not to throw. Only finger. That's it.
Just finish? Throw.
Yeah, there. No problem. Go ahead.
Tingnan natin paano niya itapon.
Throw far, huh?
Where did it go? Where it went?
<laughs> Nasa ilalim, ayun.
Okay.
Sumabit.
That's okay.
Yeah.
Okay, bro, you ready? Make, yeah, make half, but we are bigger.
Let me when you're ready. Bigger,
Yeah, good question. Again, repeat.
You can make half and also full.
Do again.
Okay? You ready?
I think you need to try with the shrimp, man. I will let you try with the shrimp.
Bread.
See the problem with your fish, it breaks.
Yan, itong gagawin nila yan. Ito lang sumubok.
Bread, but bread will catch very small fish.
What
One second. So I do it if I
I call it full. No problem. I
can't get it. Put it in the right height now. One second. I will. If you have a chance, try to do it double side, okay?
Okay, I did only one side.
No, but in that fish, it's, I don't know, it's very soft. Okay, try on the fish to do double side.
Brother.
Welcome, anytime.
Tignan natin kung paano niya ihagis ngayon yung ano,
Strong way.
nilagyan ng paing na shrimp.
Moving. Bring up, bring up. Still here. Throw. Yeah. Yeah. I will show you from here. Throw, throw. Throw, release. Throw, throw, and remove your finger. It went?
Yeah.
Now good. Right.
Success.
Now I put this one again.
Release, release.
Now down.
Now.
Nagawa niya rin ng tama. Nung una sumablay. Ngayon nilalak na ni Kabayan. May mga namingwit doon guys, oh. May mga huli na rin sila konti eh. Kaso wala pa masyadong isda siguro ngayon, mainit eh. Tatago pa yung mga isda. Ayan, tahimik, tahimik ang paligid. Ay, yung mga dates, oh. Hanggang doon to sa dulo ay mga tanim na dates. Nabubuhay siya kahit sa landscape lang eh. Tingnan natin itong fountain dito, oh. Pinaandar na nila hapon. Kanila nang pinaandar. Isa pa lang yata yung pinaandar eh. Ah, dalawa. Meron doon sa dulo. Punta tayo doon sa unahan. Baba tayo dito. Dito yung fishing area nila. Ayan. Mga namimingwit, dito sila namimingwit. Legal to dito, hindi sila inuhuli. Yung tubig, oh. Pupunta ko mamaya, doon ako papunta ako sa pinakadulo doon. Sasakay ako ng service ng tropa mamaya pag uwi. Kasi malapit lang dyan yung ano namin, workplace namin. Paminsan-minsan lang ako pumapunta dito eh.
Dito sa city, paminsan-minsan ako napunta dito. Dito naman, itong area na to. Pangalawa ko palang punta dito. Nung unang punta ko dito, buhay pa yung isang kasama ko noon eh. Tatlo kami pumunta dito. May mga pantalan doon sa kabila oh. May mga barge. Siya ay inain, apatin. <clears throat> Woo! Sarap tumalon sa tubig. Yan oh. Pare! Talas! Yan, nagtitinda yan guys. Nagtitinda ng chicheria, popcorn, mineral water, soft drinks, can, soft drinks na can. Titinda. Bumili ako sa kanya kanina eh. Bumili ako ng dalawang mineral water. Tapos isang popcorn. Isang chips. Ito oh. Dalawa binili ko. Mainit eh. Wala nang mabilhan dito banda. Wala nang tindahan. Mga tindahan nandun oh. Nandyan. Layo. Tatawid pa ng kalsada. Wala pang pedestrian. Ewan ko lang nasa pedestrian dyan. Underpass na naman. Malayo. Underpass lang yung pwedeng daanan. Pag tumawid. May tiempo, dumaan siya. Chips daw, chips, chips. Funny, funny. Funny, tubig daw, tubig. Funny sa kanila yung tubig eh. Kala ko nakakatawa. Yan o, may mga dates pa rin dito. Marami pa rin.
Alright guys, doon naman tayo mamaya. Baka malubat na to. Medyo malayo-layo pa yon.